Haring Bangis, sana mapansin, pwede ba kumain ng kanin ang ulam ko gulay na nilaga? So yan, sagutin natin tong tanong ni DJ Chris. Siyempre, okay na okay yan. Kanin, natural yan. Tapos yung gulay na nilaga, natural din yan. Walang problema dyan. Napakasarap niyan at napaka-healthy pa. Pero kung ang katanungan mo ay kung lalaki ba ang katawan mo dyan, ang masasabi ko ay hindi lalaki katawan mo dyan. Okay? Bakit? Eh, gulay naman yan. Healthy naman yan. Di ba? Tapos nagkakanin ka. Bakit? Kasi kulang po ng protina. Okay? Ang gulay, mataas yan sa fibers. Okay? Maraming benefits ang gulay. Pero hindi siya ganun kataas sa protina. Katulad ng mga karne. Okay? Hindi kayang punan ng gulay yung kailangan na protina mo sa isang araw. Kaya, okay lang naman kumain, pero kung ang goal mo ay magpalaki ng katawan, ang masasuggest ko ay hindi okay yan. Haring Bangis, eh ano yung okay? Gusto ko magpalaki ng katawan. Siyempre, ang unang-una, kung wala ka masyadong budget, okay na yung itlog. Kakain ka ng itlog everyday. Haring Bangis, ilang itlog ba kailangan ko everyday para lumaki katawan ko? Yung 6 per day, pwede na, pero hindi pa ganun kalaki yung katawan mo. Ha? Kasi dapat alam mo yung kailangan ng katawan mong protina sa isang araw. Tapos, kukunin mo yun sa itlog, kukunin mo yun sa isda, sa karne, karne ng baboy, karne ng baka, karne ng manok. Okay, dun mo yun kukunin. Kung itlog lang, dun mo kukunin lahat sa itlog, 6 na itlog, hindi pa rin po lalaki katawan mo. Kailangan mo pa rin talaga ng more protein, more source of protein galing sa mga karne. Dahil ang karne, mataas ang protina niyan. Okay, mataas. Paano naman pag Haring Bangis, kulang talaga yung ano eh, kulang yung busog na ako sa karne eh. Hindi ko na makain lahat ng kailangan ko sa karne. Pwede kang kumain pa ng ibang pagkain. Like, yun nga, sinabi ko kanina, isda. Yan, para hindi ka masyadong mabusog. Hindi ka masyadong mabigatan sa karne. Kailangan haluan mo ng isda. Itlog, yan, pwede yan. Marami pang kinds of protein. Okay, pwede ka rin magtokwa. Tokwa, pwede yun. Mataas din ang protina ng tokwa. Marami pa. I-search mo lang kung ano yung mga source ng protina, lalabas na yan sa iyo. At piliin mo na lang kung saan mo talaga trip. Kung ano yung mga trip mong kainin. Like, anong favorite mo dyan. O kaya kung saan ka mas komportableng kainin. Yon. Yun po yung sinasabi ko sa inyo. So, kung gulay lang kakainin mo pang araw-araw, pwede naman, walang problema, magiging healthy ka pa rin dyan. Pero kung ang goal mo ay magpalaki ng katawan, ang masasuggest ko talaga sa'yo ay dagdagan mo ng itlog and mga karne. And syempre, dapat alam mo yung kailangan mo sa isang araw.